Sinasabi nga po ng ilang pong mga ekonomista na dapat pong maghanda tayo, tayong mga Pilipino, sa mas mataas na presyo ng mga bilihin sa mga susunod na buwan, kasabay nga po ng paghina ng, ng piso kontra dolyar. At uh, nasa kabilang linya po natin, of course, sila po yung uh, unang, uh, kumbaga sila yung uh, first line of defense pagdating po natin sa mga imported goods. Ang uh, Pangulo po ng uh, Aduana Business Club at Confederation of Tra- uh, Truckers Association of the Philippines o C T A P, si uh, Mary Zapata. Magandang uh, tanghali po, ma'am. Welcome po muli sa D W I Z Aliw Channel twenty-three. Ma'am Mary. Good afternoon po, ma'am. Good, uh, good afternoon, Ma'am Mary. Wala, wala yata, hindi yata ako naririnig ni uh, uh, Ma'am Mary. Sige, uh, pinag-uusapan ho dito ito, eh, yung mga presyo po ng mga bilihin, lalo na po ng pagkain, sapagkat ibinabala po ng ilang uh, uh, ekonomista, partikular po nitong sina Professor Alvin Ang ng uh, Ateneo de Manila Department of Economics at uh, Leonardo Lanzona Junior na dahil karamihan no ng uh, bilihin ay inaangkat at nakaapekto po, nakaapekto ang magkakasunod na bagyo sa food supply. Maaari pong maramdaman ang mas mataas na presyo matapos po ang holiday season o maaring sa susunod na buwan. Kasi po puro mga imported goods po yung uh, binibili po natin. Ganito rin po ang paniwala ni uh, Jonathan Ravelas, ang Senior Advisor sa professional services firm na Reyes Tacandong and Company. Okay na si Ma'am Mary. Good afternoon po, uh, Miss uh, Mary Zapata.
Hi, magandang hapon sa lahat.
Apo.
Oo.
Apo, good afternoon po, ma'am. Si Drew Nacino po ito. Welcome po muli sa D W I Z Aliw Channel twenty-three. Pinag-uusapan lamang po namin dito, Ma'am Mary, ito pong uh, epekto po ng uh, paghina ng uh, piso kontra dolyar, fifteen na nasa fifty-nine na level na po tayo. Ang binabala, binabala po ng mga ekonomista ay posible raw hong uh, tumaas pa yung presyo ng mga bilihin sapagkat tayo po ay nakaasa po sa mga imported goods. Kayo po, ma'am, ano ho ang nakikita po ninyo? Ano pong uh, opinion niyo ho dito sa tuluyang uh, paghina pa ng piso kontra dolyar?
Ah, well, ang premise natin, tayo ay import-dependent country.
Yun.
O, lahat ng ating uh, dumadating dito na importation, ang cost niyan, ang insurance, ang freight, lahat yan in dollar.
So pagka tumaas na ganyan ang dollar, apektado talaga ang bayarin mo sa customs, doon sa taxes and duties.
Mhm. Mhm.
Tapos pagdating dito pa sa atin sa Pilipinas, malaki pa rin ang bayarin natin sa mga shipping line tungkol doon sa mga destination charges.
Mhm.
At lahat yan in dollar.
Mm.
So kung hindi talaga mapipigil yan, di lahat yan padagdag, padagdag sa ano, sa landed cost.
Mhm.
Kaya uh, wala, wal, walang yung sinasabi nilang pagpigil sa inflation, bak, hindi hindi mapipigil yan unless otherwise mag-stabilize ang dollar, plus ang government ay gumawa ng kaparaanan na bababaan yung charges ng mga destination charges ng mga shipping line.
Mhm. Mhm. Opo. Opo.
Kasi dati naman kasi ang destination charges ng mga shipping line na yan na all in dollars, hindi naman ganyang kataas.
Mhm.
Kasi dati, ang binabayaran lang natin sa isang D forty, sa isang forty-footer in peso ha, fifteen thousand.
Opo.
Pero ngayon, ang binabayaran natin is more or less one hundred thousand. So, kitang-kita natin yung uh, diferensya.
Ang laki.
It's more or less eighty-five thousand.
Aha.
So, kung yan i, hindi man totally mawala, ay kung mabawasan man lang kahit fifty percent, at least makasave tayo ng fifty thousand.
Opo. Mhm, mhm.
Ay, yan yung pinakamalaking problema natin sa ngayon.
Opo, and of course, kapag uh, nagkaganon po, kung ibababa rin po, domino effect din po yan, Ma'am Mary, sapagkat uh, bababa rin po yung presyo po ng mga bilihin kung ganun nga po ang mangyayari, Ma'am Mary. Pero dahil, opo, pero dahil nasa fifty-nine level, ma'am, ang, although ito para sa iba, sa mga pamilya ng mga O F W, pabor ito.
Yes.
Ang pangamba ho ng mga ekonomista ay kung sumadsad sa sixty level, ma'am.
Mm-hmm.
Paano, paano po ang magiging, uh, ano ho, nakikita po ninyo na posible pong senaryo kung sakaling uh, sumadsad na nga tayo doon sa sixty level?
Mukhang nasa situation tayo na mahirap na situation na dahil yung importations natin, hindi lang naman yung mga ini-import natin, gasolina, lahat yan, lahat yan.
Nako. Mm. Mm-hmm. Opo.
Siyempre, kailangan yan sa logistics para mo yung kargamento mo.
Opo. Mm-hmm.
So, eventually, pag ano, tataas din ang tracking, tataas din yung clearing mo sa customs.
Mm-hmm. Opo.
Although ngayon, what is good thing, ang customs ngayon nag-i-initiate ng fastest and the cheapest way of releasing the cargo.
Mm-hmm.
Ang Sila nga, yung mga ibang agency, yung mga ibang kapwa natin port stakeholder sa port like shipping line, container yard, port operator, sila yung nagko-contribute ng pinakamalaking gastusin sa logistics cost.
Mhm. Mhm.
Kaya yan ang kailangang ma-address at yan naman lagi namin sinasabi sa gobyerno na.
Opo. Ma opo. Oho, opo.
Oo.
Ma'am, ah, hindi pa ho diyan kasama yung sa kasi tumaas po ang, ah, tataas actually ang, ah, na naman ang presyo ng krudo. So paano ho yan? Eh di dagdag ano din ho yan, dagdag cost din ho yan, additional cost din po yan.
Yes, oo. At yan, ipapasa lang, ipapasa lang din yan ng lahat ng importer.
Nak mhm.
Hindi naman sila magpapakabayani na isu-shoulder nila yan.
Mhm. Mhm.
It will be, it will never happen. Oh.
Mhm. Pero sa tingin niyo ma'am, ah, kailan kaya posibleng, ah, maramdaman niyo itong epekto nga ng mahinang, ah, piso kontra dolyar? O, ano ba yan? Ah, agad-agad bang mararamdaman yan natin, natin? Dahil tayo, lahat tayo consumer din ho, Ma'am Mary, di ho ba?
Na, yes, agad-agad yun kasi pagdating mo dito, yung pag mag-compute ka ng duties and taxes, doon na ngayon nakabase yan sa mataas na exchange rate ng dollar.
Uy. Mhm.
Pati yung lahat ng destination charges na sinasabi ko sa iyo ng mga shipping line, naka-dollar na rin yun kahit dumating kahapon, dumating ngayon, lahat yan in fifty-nine na.
Ah. Nako. Mhm.
So, ang effect niyan, kaagad-agad.
Mhm. Mhm. Mm.
Mm-mm.
So wala pala tayong, ah, takas dito, Ma'am Mary. Sa makatuwid ay, ah, mukhang, ah, mabubutas ang bulsa ng mga consumer ngayong holiday season. Lalo't, ah, alam naman natin, pag ganitong holiday season ay, ah, kaliwat kanan din siyempre ang, ah, gastos, di ho ba, Ma'am Mary? Siyempre may mga nagpapadala pa ho ng mga, ah, mga kababayan ho natin, may mga packages pa, mga kung ano-ano pang mga, ah, balikbayan boxes, nagpapadala rin ho yung ating mga kababayan. So immediately pala, pala mararamdaman pala ito. Sa inyong, opo, sa inyo pong tingin, Ma'am Mary, ano ho, bukod ho dun sa mga nauna pa ho ninyong binanggit na solusyon o maaaring solusyon, ano pa ho yung mga masasabi natin long-term, short-term, medium-term ho na mga solusyon para po mabawasan man kahit paano, maibsan ika yung epekto ng, uh, nagbabadyang pagtaas pa ng presyo nitong mga produkto, lalo ho ng mga pagkain po?
Yes. Ang, uh, pag ang pinag-uusapan ay importation, several parties yan involved.
Yes, opo. Mm.
It is a uh, importer, broker, trucker, bangko, shipping line, port operators, container yard.
Mm-hmm. Mm.
Dapat kami lahat, magkatulong-tulong kami na kung papaano we can have released the cargo in a very, very minimal expense.
Mm-hmm. Alright.
At least doon, makakatulong yun kahit
Mm-hmm. Opo.
yung sinasabi mo ng idea na
Opo.
Opo, ma'am.
O F W?
Opo.
Hindi, boss, hindi. Kasi yung addition doon sa kanilang pinadalang dollar, yung ma- mamahal naman ang kanilang bibilihin din eh.
Dollars, oo.
Parang wala, walang effect yon.
Ah.
Parang walang effect yon.
Mhm, mhm, mm.
Oo.
Okay. So, paano po, kumbaga, si- sino po ang ah, una ba dapat ah, gumalaw dito, Ma'am Mary? Ang mismong ah, gobyerno na ang ah, unang gumalaw sa pakikipagtulungan din po.
Yes, kasi it's the government he can regulate. Uh, it's the government can uh, impose a policy na uh, achievable to all, yung sa mga sinabi ko sa iyo.
Opo. Opo, opo.
At yan naman, it can be justified. And uh, basta makialam ang gobyerno, mag-impose ng gun policy, well, wala tayong magagawa but to follow.
Nak
And that will be good for the economy.
Yeah. ASAP ho ito, ma'am?
ASAP, so po, dapat, dapat, dapat.
Mhm.
Uh-uh.
Mhm, mhm, mhm. Alright, baka meron pa ho kayong mga gusto pong ah, panawagan, ma'am, sapagkat ah, kasi kung sabi dito ng mga ekonomista ah, dito na kung pa, kung papalo sa sixty, hintayin pa ba natin na mag sixty, ma'am? Ah, kailangan pa bang humantong tayo sa ganun?
Ay, it's just one peso difference.
Yeah, piso na lang eh.
Eh, oo, hindi malayo yan.
Opo.
It will come. It will come.
Aha, alright.
Uh, oh, kaya nga, as early as now, we have to take some measures how we control expenses.
Mhm. Drast, opo.
Yung lahat ng sinabi ko sa iyo na cost, insurance, freight, destination charges, bayad sa mga shipping line, bayad sa container yard, bayad sa mga port operators, lahat yan contributory factor ng pagma ng lahat ng...
La, ah.
Ay kung kami, tayo magkakaisa with the guidance ng government doon na i-lessen natin ito, bawasan natin ito, magagawa ng mga ito.
Or, opo, magpatupad ng, opo.
So long it is So long it is efficient and service natin lahat, malaking bagay yon, boss.
Mm, so pwedeng ah, moratorium kahit ah, dun sa matataas na mga ah, singil.
Mm-hmm.
Moratorium muna kahit mga isang isang buwan or ah, ilang gaano kaya katagal, ah, Ma'am Mary?
Yeah.
Yung, yung tipong ano lang, ma'am, ah, balanse kumbaga, ah, hindi naman na nakaka hindi naman ah, nakakaagrabyado sa gobyerno, hindi naman nakakaagrabyado sa ah, mga stakeholders gaya po ninyo.
Kaya nga eh, yung any movement ng pagtaas ng, ng cost Siyempre, apektado yan. And no one can regulate.
Lahat.
It's only the government.
Mhm.
They have to intervene.
Mhm.
Ngayon, di ba, laging ang sinasabi ng ating presidente, ang policy direction niya is to lower the logistics cost.
Opo.
Dapat ngayon pa lang umpisahan na i-address kung ano-ano yon at magkaroon ng isang pagpupulong na talagang uh, i-discuss lahat ang mga possibilities.
Mhm. Mhm. Mhm, mhm. Alright. Sige po, ma'am.
Mm.
Baka additional na lamang ho ng panawagan sa atin pong ah, ah, gobyerno, kung ah, sa Bureau of Customs, sa P P A, or sa Department of Finance, and of course sa ating pong ah, Pangulo.
Oh, well, yun nga, para ang uh, lalo na sa Pangulo natin, uh, anyway, uh, he cleared what is his policy direction to lower the logistics cost.
Mhm. Mhm.
May mga ipinadala kaming uh, letters to his office.
Mhm.
Sana maupuan yon, mapag-usapan. And then, kung kailangan, oh, pakiusapan ito.
Mhm.
Kailangan pagsabihan ito na huwag naman nating pagsamantalahan ang ganito. Ah, malaking bagay yon.
Mhm.
Alam mo, yung pagka ang gobyerno ang kailangan kausapin, madaling makausap eh. Like, for example, ang uh, Bureau of Customs, meron sila ngayong process na gusto nila talagang mabilis ilabas at a lesser expense.
Opo. Mhm.
Kagaya ng problema namin dito sa Manila tungkol doon sa mga uh, traffic enforcers dito, yung mga kotong-kotong.
Aha.
Inaksyonan niya ni Secretary Abalos noon, nawala yon, nawala yon.
Abalos, oo. Mhm.
So, ibig ko sabihin, pagka yung opisina ng gobyerno ang may diferensya, naaaksyonan kaagad ng, ng gobyerno. Pero yung mga private stakeholders, diyan, mayroon silang mga parang autonomy na sinasabi nila na hindi sila pwedeng i-regulate dahil mayroon silang ganyan.
Aha.
Ay, hindi naman <laughs> pwede. Mayroon ba namang uh, <laughs> negosyo dito sa Pilipinas na untouchable?
<laughs> Ah, untouchable, sabi, untouchable ika.
Oo, oo, oo.
Ah. Ah.
So, yan yun.
So, ay, ah, opo.
Ano, yan ang pinakamahirap na portion, oo.
Mhm.
Pero yung sa government, sa government side to ano to act na na, na ano na yon, na address na. Bureau of Customs, mga L G Us, na na-address na yan ni Secretary Abalos.
Mhm. Alright. Alright. Nako, sige po ma'am, at uh, umaasa po tayo na magiging uh, stable o lalakas pa ang uh, piso.
Mm-mm.
Pero kasi nga, yung sinasabi, di ba, uh, Ma'am Mary, kapag naupo daw itong si Donald Trump, mukhang hihina pa lalo ang piso eh. Pero <laughs> abangan ho natin ano, ang uh, mga susunod pang kabanata.
Oo.
Pero hopefully, wag naman huma- humantong sa ganun kasi talagang domino effect ho ito eh.